Dito nga, mga kabombo, sa balita dyan sa Paris, France, nagwagi ang Pinay boxer na si Nesthy Petecio sa World's o sa Women's 57 kilograms round of rounds sa nagpapatuloy pa rin na Paris Olympics. Nakuha ni Petecio ang unanimous decision laban kay Jasmine ng India. Yan ay sa naging laban nila nitong madaling araw at 31 ng Hulyo dito sa Pilipinas at 30 naman dun sa Paris, France. Mula yan sa una hanggang last round ay dominado nitong si Nesthy Petecio ng Pilipinas na silver medalist din noong Tokyo Olympics sa kanyang naging laban. Sinabi nito na pinag-aralang mabuti ng kanyang training camp ang mga galaw ng Indian boxer at desidido nito na makuha ang gintong medalya kaya ibinuhos niya ang kanyang galing. Samantala, kung may good news, meron namang hindi masyado. Nabigo kasi itong Pinoy boxer na si Eumir Marcial sa men's 80 kilograms sa nagpapatuloy pa rin na Paris Olympics. Nakuha ng nakalaban nito na si Turabek Khabibullo ay mula po yan sa Uzbekistan, yung unanimous decision. Sa unang round pa lamang, mga kabombo, ay ginamit na ng Uzbekistan boxer ang kanyang tangkad at haba ng braso para naman makuha ang score mula sa limang judges. Pinilit pa ng 28 anyos na si Marcial na makahabol subalit naging mailap at mabilis naman ang pag-iwas ng 20 anyos na Uzbekistan boxer. Matapos nga ang laban ay pinasalamatan ng Pinoy boxer ang mga sumuporta sa kanya at humingi ng pasensya dahil daw sa nabigo siya sa kanyang laban at hindi siya nakakuha ng medalya. Emosyonal din ito dahil isinantabi muna niya ang kanyang professional boxing career para lamang pagtuunan ng pansin ang laban sa Olympics. Ngunit ito nga ang naging resulta ay hindi na nakausad pa ang ating pambato na si Eumir Marcial. Mga kabombo, bigong makausad sa finals ang women's 100 meter freestyle. Ito nga ang Pinay swimmer na si Kayla Sanchez. Nagtapos lamang ito sa itong Filipino-Canadian na si Kayla sa pangpito doon sa group at pang-15 naman sa overall ng semifinals. Umabot, mga kabombo, sa 54.21 seconds ang kanyang naitalang oras sa nasabing torneo. Magugunitang nakapasok nga itong si Sanchez sa semifinals matapos na makuha ang pang-10 pwesto sa overall heats sa kategorya na kanyang sinalihan.